Na. one v one to, one v one.
Aso.
one v one to, one v one.
Eh, talo, ah, talo.
<laughs> Game na to, game to. Taga Munti, tsaka taga Biñan, kalaban.
Inaarte mo naman eh.
Game na to, game na.
Bali, forty-four. Game na! <laughs> Game na.
Tang ina mo.
Ayun na, si Juggernaut. Hey, box out! Wala.
Nice foul.
Galing. Biñan.
Asuhin mo, J J.
Si Sonic ba yan? Walang leg eh. Ayan. Si Sonic. Walang leg eh.
Wala pa, di pa nabibigay na yan.
Kulang na pinadala niya, nanghingi ka pa candy. Malapit na Kulang na pinadala ko, naghingi pa ng candy. Bumubo ka na, Jay. Sige lang, papasok din yan.
One zero.
Asuhin mo, Jay.
Pakagat mo.
Kulit mo ngay.
Hindi na ako nag-ipon eh.
Asuhin mo, J J! Asuhin mo, J J!
Sabi ko, ipamamatay na ako ng
Asuhin mo, J J!
Bakit?
No, aligas no! Aso, aso!
Jay, paubos na!
Maganda galaw, hindi lang pangit. Lo. Gagong puta ng titrip.
Jay, thirty percent, ano Jay? forty percent na lang yan, Jay. Jay, forty kalaban.
Siyempre.
Huli! Hindi, sorry, si Yanni may hawak eh. Tanga-tanga yung may hawak.
Hmm. Si Sonic, walang leg eh.
Hawak, hawak!
Patay. Lalo palang patay.
Ay, nga nasa puwet.
Nahinga na daw, nahinga na sa pito.
Traveling! Traveling!
Jay, Jay, Jay! Huwag ka lang dito, diretso ka.
Score, score!
Asuin mo! Jay, wala mo naman yung Jay. Huli ka!
Wala na, wala na.
Jay, Alisin mo na, Jay. Alisin mo na, Jay.
Aso, aso! Huwag mo palabasin! Huwag mo palabasin!
Huminga na sa pwet si Aden.
Ang laki niyan.
Ang laki talaga niyan. Ay, no, ang laki niyan.
Ay, wapit! Wapit lang! Wapit lang, idol! Wapit chicken!
Jay, pwede mo na, Jay. Dalawa na.
Tira mo na! Takbo! Takbo! Aso! Magkano ka? Limandaan ka. Limandaan ka.
Pare.
Limandaan ka na lang. Wala na pre, isang libo lang ako.
Jay, sinabi mo ba? Jay, tira tatlo, tirahin mo two things. Apat na perimeter, ten seconds. Jay, ganun na, Jay. Apat na perimeter.
Hindi, pre. Hindi nagpapagod yan. Hayaan mo talaga.
Oo.
Hayaan mo siya.
Hindi, kahit. Jay, Jay, halika. Halika muna.
Huwag, gago! Tira! Tira!
Ano pa eh, nag, ano pa eh.
Tira mo na!
Naglalaro pa yung bata eh. Alam mo naman bata to.
Wala na! Asuwi mo na!
Asuhin mo na yan, Jay! Wala nang power, umaaraw na. May araw na, Jay, oh. Halika.
Huli ka!
Jay, wala nang power. Tira, tira, tira. Ah.
Bang! Okay na! Huminga na sa puwet!
<laughs>
Bago to ko si Aden!
Konti lang, konti na lang gamot natin. Tangina kasi ni Kuya eh.
Si Aden, gago!
Konti-konti mo lang gamot natin.
Ayan, malakas yan, malakas. Lalakas yan dyan.
Konti na lang, konti na lang gamot natin, konti lang. Tira ka, wala na oh, mabalki oh.
Ayan, wala na, inubos na kasi.
Konti na lang oh.
Inubos kasi.
May gamot daw, may gamot.
Tira mo na! Wala ka ng pantay! Wala nang power!
Galawan mo.
Layo na, Jay, oh.
Jay, ang layo niya na, Jay!
Okay na, lobat na!
Ten seconds! Wow! Huli!
Huli ka!
Wow! Okay lang, okay lang. Jay, mag-sorry ka. Sorry ka muna, mag-sorry ka muna. Idol, isa lang, di ba?
Kamag-anak meron yan, pare.
Wala na power.
five three, score five three.
Okay, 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 okay. Ayos na! Asuhin mo na! Wow! Wala, wala. Out of bounds lang.
Jay, isim na Jay.
Patay!
Jay,
Jay, galaw mo na, Jay.
Jay, tapusin mo na, Jay.
Lapit, tira. Takbo, Jay, takbo.
Wow! Boom! Kobe! Kobe! Oh!
Jay, galaw mo, Jay, galaw mo.
Power up! Power up!
Ah!
Hey, pahinga mo na!
Ubos na sila! Ang laki niyan! Ang laki niyan! Huli ka! Ang laki mo! Ang laki ni Idol! Patay tayo dyan!
Huli, gagawin bahay!
Tukod na, gago. Saputan yung botchob. Ang laki niyan! Okay na, Jay.
Yes, lapit konti. Lapit konti. Tira.
Power up!
Tira, takbo.
Ayusin mo na tira mo! Yan! Aray ko! Hey!
Saputan daw yung botchog, oh. Aray ko.
Amo, ina ang pera. Ubos sila lahat.
Wala pa yan.
Jay! Jay! Jay!
<laughs>
Oy, may sunod pa. Kuya, naglalabas ng titi ah.
Aray ko, putang. Putang ina mo kayo, no?
Sakit pa naman ang pwede. Kasi ano? Aray!
Galaw umano ha, wala ka na gagawin.
Laban yung alkansya.
Bago ka,
Rap, laban yung alkansya dito.
Wala nang power yan.
Rap,
Bilisan mo na lang yan.
Una, una. Wala na eh.
Hindi na makahinga.
Bang, okay na. Ano score? nine three. Pondo na.
ninety-three.
Laki niyan. Laki niya ay.
Ilang foul?
Uy, good, di pumito.
Tira, huwag ka na ano, Jay. Foul, tapos galaw mo ulit, tira.
Saputan mo na yung botchog.
Dambulan, dambulan na naman, dambulan na naman yung ayos niya. Wala ba dyan? Power up! Power up!
Sige, galaw mo, Jay. Bilis.
Ganun lang.
Wala na yan, oh. Panonoodin ka na lang yun, eh.
Sa'yo na pera ko! Pero po!
Kain tayo.
Foul na, Jay, foul na, Jay.
Foul mo na. Para free throw na yan.
Yun, kiss mo, Jay. Sorry. Sorry.
Sorry, si Morris ang kalaban. Dapat na ang mga katuklaw. Katuklaw, Morris.
Idol, sa lang, di makahinga. Thank you, idol.
Si Katuklaw.
Kailan ba yan?
Magkalaban dalawa magkatuklaw.
Floater, o kaya
zero five, one five, one five.
bola.
Bakat utong.
Aw, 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 aw.
Tukod si Morris, gago.
Foul mo na.
Tukod si Morris.
Wow! Where? Huli mo na.
Tukod si Morris, tukod.
Mabilis.
Jay, galaw mo na, Jay.
Kahit mo na ang foul para di na tumagal eh.
Jay, tapusin mo na, Jay. Yung tinuro ko sa'yo, Jay.
Tirang nebulizer! Nebulizer! Bang!
Out! Dili, Bundoy! Umay naman tayo sa ano, plan B ba?
Aso, aso, aso! Foul, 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 foul!
Foul, Jay!
Oo rin, tamad ka kanina.
Huwag na, babayaan mo na, para tumukod na.
Talaga lang, J J! Ulit mo!
Gusto mo, titira ka sa naman yung nabigay sa akin.
Jay! Jay, foul na kagad. Ulan na.
Sige, paasahin mo.
Jay, ayusin mo na, Jay. Para makalaro mo next game.
Makahinga Tira.
Uwi na.
Oh, kadampot, foul.
Uuwi na.
Jay!
Foul. Para hindi na tumatagal, Jay. Free throw siya, tapos ikaw, pondo ka.
Ah!
Eh, eh, umulan.
Score, Jess.
Eh, umulan.
Wow! twelve six!
twelve six.
Palaro ka ng palaro, ayaw mo sabihin score.
Eh, hanggang ilan ba yan?
fifteen lang, fifteen.
Score, Jess.
Tapusin mo na.
Lapit konti. Galaw mo konti, ano.
Foul, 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 foul!
Ganun lang pala yung tira, be.
thirteen six!
Nakita mo yung mga sentro para ng titira.
Warning, warning na si J J.
Di apat na lang, andoks na ulam natin.
fifteen lang yan, fifteen.
Nagkakatawa sa akin. From, from metro ka na.
Warning na pala.
Bokol ka naman.
Oh, palas ka, Jay, palas.
Okay, ina mo ka talaga, be.
thirteen seven!
Mamaya ka na mag-ano, kahit mag-shoutout ka marami.
Ayos na. Last, last. Foul na, foul na.
Jay, share mo na yung tira mo para maka-ano ka. Hindi naman ito pag nadidikit ka.
Wala kang liempo ngayon.
Lapit mo pa, hindi naman na hindi naman na-depensa eh.
Hinga sa puwet yan.
Lima pa rin, lima.
Sa Sabado nga, plus two si Nino sa akin eh.
Mali ka na naman. Sana talunin kayo ni Ninyo. Marunong na si Ninyo ngayon. Ano ito, maangas oh. Tatay daw sa kanya ano. Ina mo ka ha. Wala na siyang pambrace ngayon.
one four.
Inairamin mo kay Clint. <laughs>
Putang ina mo ka, kuto ka.
Backdoor ka mag-isa, Jay. Backdoor. Katuklaw. Kalaban mo si Morris.
Jess, score Jess! Palaro ko ng palaro, ayaw mo sabihin score. Gay.
Jay, lapit mo, Jay. Jay, lapit mo na. Jay, lapit mo na. Pinapahabol pa konti.
Cash out.
Tira mo! Hindi, galawan mo kasi! Galawan mo!
Pira, pira, pira.
Pira, Abay sa ano, yeah, saka
Yan.